Magluluto tayo ng sotanghon. Yan yung pananghalian natin. So, nilagyan ko na yan ng mantika. Pinainit ko na. Tsaka sabay-sabay na rin natin ilagay yung sibuyas, luya at saka bawang. Nilagyan ko siya ng luya gawa ng may sahog na karne. May pork siya. Kunti lang naman. So, after nating mailagay yung luya, bawang at saka sibuyas, ilalagay naman natin yung chicken crumbs. Piprituhin lang natin siya ng kaunti para na ano, masarap. After natin maprito ng saglit, so ilalagay natin yung pork. Sasabay na rin natin yung magic sarap. May magic na, may sarap pa. Saka toyo. Yung gamit ko dito ay Silver Swan. Nabili ko ito sa Indian store. So, antayin lang natin na maluto yung pork bago ilagay ang ibang sangkap. So, luto na itong ating sahog. Grabe yung usok. Ilagay na natin yung sotanghon. Yung sotanghon, binabad mo na, binabad, binabad ko muna sa ano, sa mainit na tubig. Para mabilis na lang siyang lutuin. Sige. Hindi na ako naglagay pa ng asin, gawa ng medyo naparami yung toyo na nilagay ko. So, ilalagay na rin natin yung gulay, carrots at saka cabbage. Alas dose kwatro na, hindi pa ako nakaba, ano, magluto ng pananghalian. Inuna ko kasing linisin yung taas bago magluto para hindi na ako pabalik-balik dun.
So, antayin lang natin maluto yung gulay at saka yung bihon, ma manuot yung lasa ng ating mga sangkap at sahog. Tapos pwede na tayong kumain. Natin siya ng oyster sauce. Konti lang. Yan, luto na! Luto na ang ating bihon gisado. Guys. Isa ito sa pinakapaborito ko na kainin sa Pilipinas, yung sotanghon gisado. Kapag bihon kasi, hindi ako masyadong kumakain kapag bihon. Pero pag sotanghon, yun, paborito ko talaga. Ayan, pwede na tayong mananghalian. Ayan na, mananghalian na tayo. Kain tayo, guys. Meron pa ako natira dito na sardinas, oh. Na meron tayong iced tea. Oh, ayan na. Solved na yung pananghalian. Tara, kain tayo!